Naniniwala ka ba sa ghosts? Malamang, marami na sa atin ang nakaranas ng ghost apparition. Ngunit, alam niyo ba na may evidence na ang ating utak ay nakaprogram na din para sa mga multo o ibang entities? Ngunit alam niyo din ba na ang ito ay nakabase kung saang relihiyon tayo nabibilang? Ang mga historians na nagka-catalog ng mga ghostly encounters across time ay nagsasabi na may iba't ibang shape and forms ang mga ito. Ang ilan ay nagpapakita sa panaginip o bigla na lang sumusulpot sa di inaasahang pagkakataon. Ang iba ay lumilitaw sa mga specific na location at nananakot sa mga taong mapupunta doon. Yung iba naman, may figura ng mga imahe ng totoong tao. Meron ding mga maiingay at nananakit na mga poltergeists. At lumalabas na mga supernatural forces at hindi talaga multo. Pero ano ba ang maaaring eksplanasyon sa mga kaganapang ito? May ibang tao ba na nakakakita talaga ng multo kaysa sa iba? It turns out na ang ating religious background could play a big role. May ilang findings na nagsasabing ang relihiyon ay nag-evolve as terror management device, isang easy way upang matanggal ang mga walang katiyakang kaganapan na isa sa pinaka nakakatakot na maaari nating isipin, ang death. Halos lahat ng relihiyon ay nag-o-offer ng paliwanag kung ano ang nangyayari sa atin after we die, na ina-assure tayo na ang kamatayan ay hindi ang katapusan. Mayroon ding ebidensya na ang mga napakarelihiyosong mga tao ay hindi natatakot sa kamatayan gaya ng iba. Ang mga Christians, Catholics at Muslims ay naniniwala sa araw ng resurrection at paghuhukom, kung saan ang ating kaluluwa ay ginagabayan tungo sa heaven o langit na dyan na naman sa Muslims, o sa hell o impyerno na nakabase kung tayo ay naging mabuti at masama sa buhay sa earth. Naniniwala din ang Catholics na may gitna pa ng langit at impyerno. Ito ay ang purgatory, kung saan ang mga tao na hindi pa karapat-dapat sa langit at sa impyerno, o tinatawag silang mga in-betweens, ay kinakailangan pang pagbayaran ang kanilang kasalanan bago makakuha ng ticket sa paraiso.
Ang Buddhist o Hindus naman ay naniniwala sa cycle of death and reincarnation na eventually magreresulta ng permanent spiritual state kung maiaayos mo ang iyong kaluluwa sa mga successive lifetimes na iyong pupuntahan hanggang makleanse ang iyong karmic cycle. Kahit pa man ang Jewish faith na hindi naman gaanong nakafocus sa afterlife, ay naniniwala din silang nag exist ito. Ang mga tormented souls and sinister demons. Ang role ng religion para maibsan ang ating anxiety tungkol sa kamatayan ay maaaring nagkaroon ng masamang epekto ng pagtaas ng possibility na tayo ay magpanic tungkol sa mga ghosts, spirits, and other supernatural beings. Ito ay nakadepende kung saang relihiyon ka nabibilang. Lahat ng available evidence ay nagsasuggest sa mga naglalarawan bilang believers na ang mga hindi churchgoers ay mas likely naniniwala sa ghosts kaysa sa dalawang extremes of religious beliefs, non-believers at deeply devout. Sa mga pinasikat ng relihiyon ng mga prophets, gods, spirits, angels, and miracles ang panuntunan ng religious faith na nakapaghubog sa iyong mga pangitain. Sila din ang nagsasabi kung good o bad spirit ang bumibisita sa iyo at naiimpluwensyahan din kung sino at ano ang iyong nakaka-encounter. Halimbawa, ang mga Katoliko ng medieval time. Sinasabi na ang mga ghosts noon ay tormented souls na mga taong nagdurusa sa kanilang kasalanan sa purgatorio. Ngunit nang dumating ang Protestant Reformation, since lahat ng Protestante ay naniniwala na ang kaluluwa ay straight na pumupunta sa heaven o hell, sinasabing ang mga paranormal activity ay mga kagagawan ng mga angels, demons, or other non-human supernatural beings. Sa ngayon, ang mga Protestants ay tahimik na tungkol dito. Ngunit ang Catholic theology ay nananatiling naniniwala pa din sa existence ng ghosts. Typically, naniniwala ang Catholics na maaaring pinapayagan ng Diyos na bisitahin ang kanilang mga counterparts sa Earth. Pero, ang ironic, kinokondena nila ang mga occult activities tulad ng seances at Ouija boards.
Sa ilang relihiyon such as voodoo, spirits and ghosts play a central role. Ang paniniwalang Buddhism at Hinduism ay sumusuporta din sa paniniwala sa ghosts, pero ghosts play a minor role in the religion itself. Sa mga Hindus, ang mga ghosts ay mga kaluluwa na nagsuffer ng violent death o mga tao na hindi nagkaroon ng wastong death ritual. Yun ang mga hindi matahimik. Ang ghosts naman sa Buddhism ay mga reincarnated individuals na maaaring nagtatanggal ng bad karma. Ang mga Muslim naman ay hindi naniniwala na ang mga namatay na tao ay babalik bilang ghosts. Kaya kung makaka-encounter man ang Muslim ng ghost, iisipin nila ito ay kagagawan ng jinn. Mga nilalang na may mix of spiritual at physical properties na maaaring may malevolent o benevolent intentions, depende sa sitwasyon. Ang relihiyon naman ng Jehovah's Witnesses ay naniniwala na ang mga ghostly apparitions ay mga demons in disguise, rather than the souls of deceased people. Ang mga Jews naman ay dinidiscourage ang occult activities sa pag-contact sa mga dead people. At may less consensus sa Judaism sa status tungkol sa ghosts. Ngunit sa Jewish oral traditions, mayroon din silang mga stories tungkol sa evil ghosts, Dybuks, at helpful ghosts, Ebers, na sumusubok pumasok sa mundo ng mga tao. It looks like that people across eras, religions, and cultures have always been curious about the spiritual world that exists behind the veil of death. Lumalabas lang na ito ay nagsasaad ng thoughts, fears, and visions of death bilang likas na kabanata sa buhay ng tao. So, yun na lamang po muna. Good vibes lang tayo palagi. Happy Halloween, everyone! Love and light!